Hi, maayong ah, aga sa inyong tanan. Ah, nandito tayo ngayon sa Roxas City, ang ah, seafood capital natin, no? Para tikman natin itong mga hinanda nila na kung ano na, na, na ano ako, na overwhelm kasi ang sasarap nito. Pagdating sa Manila, napakamahal nito, pero dito parang normal lang. At ah, subukan natin, no? Sabi nga nila na doon sa parteng Manila, eh karamihan may ano na eh, kung minsan eh naapektuhan ng red tide, no? Pero dito, yung talaba, preskong-presko pa siya. Ito, isawsaw mo lang sa suka. Mm. Manami.